May plus 2,000 armor na.
6.5. Para lang ako naghihila ng The Diamond niyan.
<laughs>
Para lang ako naghila ng The Diamond yan.
At ito na nga mga kaborbot, nabuo na natin yung ating 2.5, ay 2.5, yung ating 6.5 meters mga kaborbot. Ayan. So ayan, check nyo mga kaborbot, ganyan siyang kalaki.
Idol Matro!
Ayan. Sheesh! So shout out sa ating idol, si Idol Matro.
Ito ang biggest kite ng Tanza.
Ayan. Yon, ito ang pinakamalaking gawa natin mga kaborbot sa Tanza. Itong ating 6.5 meters na Matro Brothers yan. So ayan mga kaborbot, yan o, ganyan siya kalaki mga kaborbot, oh. Yan o. Yan. So yung mga kaborbot, ibibigay na natin ang camera kay Toto. Eh, si Toto ang ating cameraman ngayon. Yan. So kasi wala akong boses.
Yan.
Ba, babam, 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 babam.
Doon sa ano ko bag.
Sobrang lakas ng hangin niya.
Hey man, ano?
Ay!
Kaya mo ba yan?
Kaya to, pre. Dati nga, nung bata nga ako, 10 meters nga inaano ko eh. Minimum of 10 meters, mga kaborbot, ang aking hinihila ng bata ko.
Eh. Hey!
Ganyan kalaki ako, kaborbot. Yan.
Ganito parang si MJ?
Oo, yan. 10 meters.
Oh, sheesh.
Minimum 10 meters. Ang pinakamalaki kong hinila noon, 20 meters.
Stop it. Get some help.
Paano ano mo si Hercules?
Ganyan, si Hercules.
<laughs>
Ano yun, kamag-anak ko sa patay na kuko.
Eh! <laughs>
<laughs> So mga kaborbot, hihilahin natin tong 6.5 meters mga kaborbot.
Ayan. Ayan na mga kaborbot.
At bago yan mga kaborbot, kailangan kasi full gear tayo. Oo.
Oo, kailangan may protection ka, brother.
Oo, kailangan may protection tayo. So kailangan muna natin ng armor.
Ayan na.
Kumbaga sa level up games, kailangan natin armor.
Ayan na, parang solo leveling lang.
So kailangan muna natin ng plus 200 ay plus 2,000 armor.
Plus 2,000 armor.
Oo, ang ating jacket mga kaborbot.
Jacket!
Ating jacket. Yan.
Ayan na.
Kayang-kaya nyo to mga kaborbot kahit 20 meters pa to.
Tapos ang paghila ang gagawin mo ay basic! Eh!
Basic. Basic yan mga kaborbot.
<laughs> May plus 2,000 armor na.
6.5. Para lang ako naghihila ng The Diamond niyan.
<laughs>
Mga ganyan. Tapos eh, oo.
Plastic labo. <laughs> O ilan armor yan?
Eto mga kaborbot, plus 500 armor lang.
500?
Oo.
Tag 250?
Oo, 250. So 250 armor.
Ay, pwede na. Ayan na.
Tapos ito mga kaborbot, 250 armor. Okay.
Kailangan mo rin yata ng ano, agility.
Kailangan ko ng agility, strength, tsaka may plus armor.
Oo. Ayan na.
Ito mga kaborbot, ang ating helmet.
Dominator helm.
Ang ating helmet ay plus 1,000 armor, 1,000 agility, 1,000 strength.
<laughs> Ayan na. Oo.
Yan mga kaborbot.
Oo. <laughs>
So, ang problema natin mga kaborbot is wala tayong ano, para sa health. Ang health natin ay 200 lang.
Wala insurance, gag.
So, wala tayo. So, ito mga kaborbot, simulan na natin.
Ayan na.
Huwag na natin patagalin pa. Basic yan mga kaborbot, 6.5.
Ayan na.
Kaya-kaya nyo yan. Para lang kayo naghila ng The Diamond dyan.
Oo.
Ito na mga kaborbot.
Mamontage muna kita, brother.
O, sige, sige, sige.
Po.
Hey! Woo! <laughs> Any last words?
Ma, kumpleto naman ako sa benefits.
Ayan na.
Kayo na bahala.
Hey!
And kay Idol SM Matro.
Ayan na.
Kayo na bahala sa hospital bills. <laughs>
<laughs>
So para kay Idol natin.
Ayan.
So shout out, big shout out sa ating idol na si SM Matro.
Ayan na. Dito ka na. Dito ka na.
So, ginawa natin para sa kanya yan. So yun mga kaborbot, enjoy lang kayo sa aming video. At marami pa kayo aabangan na kakaibang video sa amin.
Ayan na.
So, sheesh.
Naka full gear na po yan. Yun na mga kaborbot. <laughs> Habol, habol!
Oh, wag kang ano, wag kang ano, saglit lang, saglit lang.
Oh, sheesh! <laughs>
Lakas.
Naprotektahan ka ng mga armor.
Ano natin yan boy? Summon.
<laughs>
<laughs> Kailangan natin ng skill.
Sheesh!
Eh, hindi yan.
Ayan na, wow!
Aba.
Effective ang plus ano natin, 5,000 armor. <laughs> Ay! Kapipi, kapipi! Yung sa ano. Nice. Grabe yun, da. Tumalon eh. Grabe.
The Sigma.
Division.
Ay, gago. Sobra, oh, di ba?
Oy, wala yung cellphone.
Buti naka-helmet si Rapi. <laughs>
Ayaw.
Ayoko na!
Tulong, tulong, tulong.
One,
Ay, sir, alis ka, kamay mo, kamay mo. Tulong, tulong.
1, 2, 3, go!
Ay, tabi, tabi.
Yeah, taganan.
Rapi! Nakahila to eh, nakaganon.
Putang ka na kasi bigla
Nakaganon ako.
Sobrang ilig, napasobrang ilig.
Ikaw nga mag-video ano, Kuletsky.
Pero lalo pa lumaki yung butas.
No, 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 no.
Lakas ni Matro.
Parang nagkakarakol sila, guys.
Ayan po, nagkakarakol po sila.
Te miré, me miraste. Desde que yo te vi.